Wala akong pasok sa work kaya naman maghapon na naman ako dito sa bahay. Pagkagising ko nga kanina ay nakapag-shower na rin ako. Ang sarap kasing kumilos, 'di ba, kapag kabagong ligo, yung tipong napaka-presko ng pakiramdam mo. For today's ulam nga pala, mga mare, ay magluluto nga pala ako nitong kinamatisang manok. Kagabi kasi habang nag scroll nga ako sa cellphone ko ay may nakita nga akong video about dito sa recipe na to. Tapos ayun, bigla na lang akong nag-crave at ang sabi ko nga ay magluluto ako ng ganito bukas. Maaga pa nga ay nagpabili na nga ako sa asawa ko ng mga kakailanganin kong ingredients para dito. Mga gulay na nga lang pala yung pinabili ko dahil meron pa nga kaming chicken sa ref. So bali naggisa lang ako dyan ng bawang, sibuyas at luya. Tapos nilagay ko na nga rin itong mga chicken. Sinangkapan ko nga lang pala yan ng patis, pagkatapos naglagay na nga rin ako ng paminta. Tinakpan ko nga lang pala yan ng mga 5 minutes, tapos nilagay ko na nga rin itong mga kamatis. Favorite ko nga ang kamatis kaya naman dinamihan ko na itong mga nilagay ko. Tapos naalala ko hindi pa pala ako nakapagsaing. Kaya habang hinihintay ko nga lumambot yung mga kamatis ay nagsaing na rin ako. Ayan, at malambot na nga rin itong mga kamatis, kaya naman nilalagay ko na nga itong mga patatas. Naglagay na nga rin pala ako dyan ng tubig at sinangkapan ko na nga rin ito ng chicken cubes at paminta. Habang hinihintay ko namang lumambot yung niluluto ko ay umupo muna nga ako dito para magbasa nga ng mga comments. Tapos bigla ko nga narinig na parang may nagtatao po. Ngayon pala mayroon akong mga dumating na parcel. Nang balikan ko nga itong niluluto ko ay malambot na nga itong chicken at itong mga patatas, kaya naman nilagay ko na nga itong mga gulay. Saglit ko nga lang pinalambot itong gulay dahil ayaw ko nga yung overcook. At hayan na nga, mga mare, luto na nga itong kinamatisang manok. Pagkaluto nga ay kaagad na nga rin kaming kumain dahil medyo gutom na nga itong bata. Kapag nasa bahay nga ako ay medyo napapadami nga yung kain ko. Idagdag mo pa dyan yung tira ng bata dahil sa ayaw at gusto ko ay kailangan ko itong ubusin. Pagkatapos nga namin kumain at nagligpit nga ng aming mga pinagkainan ay dumiretso naman ako dito sa aking mga dumating na parcel. Ayan, nag-order nga pala ako nito mga vase tapos eto mga flowers. Mga artificial nga lang ang mga ito pero sobrang ganda nila. Pakiramdam ko kasi kapag ka merong mga ganito sa bahay ay parang ang lakas maka good vibes. Eto nga mga vase na nabili ko ay sobrang ganda din. Hayan, at bumagay nga dito itong mga binili kong flowers. Next naman na parcel na bubuksan ko ay eto mga in-order kong wall decor. Mga frame nga pala ito na sobrang nagustuhan ko dahil ang gaganda nga ng mga designs nila. Set na nga pala ito, bali 6 pieces, tatlong malalaking frame at tatlong maliliit na frame.
Dito ko sana sila ilalagay kaso medyo nagbago nga yung isip ko dyan. Para kasing hindi siya bagay dahil madami na nga yung nakalagay dito. Baka naman kasi maging OA na yung kalalabasan. Kaya naman dito ko na lang sila naisip ilagay. Kaya itinalis ko na nga ito mga dati naming frame na matagal na sa amin. At heto nga sila pagkatapos ko nga maikabit. Feeling ko okay naman sila dito at maganda naman silang tignan. Kapag papanik ka nga dito sa hagdanan ay unang-una mo nga silang makikita.